Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Pinoy Crew TV. So ang ating pag-uusapan ngayon ay parang ano siya, sa sports pa rin yung nangyari sa Asian Games. So ito, ang title niya sa balita ay Premature Celebration at Asian Games 2023 Cost South Korean Roller Skater Team Gold and Military Exemption. So dito, napaisip ako. <laughs> Napaisip ako guys, mga ka-Pinoy Crew TV. So, kahit na nasa, ano ka na, nasa malapit na, malapit na, malapit na. Tapos hindi ka pa talaga safe kasi merong kompetensya nga, merong kasunod sa'yo. So, inahalin tulad ko ito sa kagaya ng relasyon mo sa iyong boyfriend at saka sa iyong girlfriend. Kung hindi ka pa sigurado, <laughs> wag kang kampante <laughs> kasi may susulot pa rin dyan. Dapat, kung gusto mo maging secure, o kahit kasal na, eh, hindi pa rin pwedeng maging secure. Or, kung gusto mo maging secure, dapat i-touch down mo muna yung line. So, kumbaga sa relasyon nyo, magpakasal muna kayo para <laughs> meron kayong katibayan na talagang kayo. Kasi, kung nakatira lang kayo sa isang bahay, kahit ilang taon na kayo dyan, na kayo ang magkasama, wala pa rin kasi wala kayong panghahawakan na ebidensya na kayo talaga. Kahit na meron kayong anak, wala kayong kasulatan. So ito, kagaya dito, nag-celebrate na si Mamang Koreano, si Upa, ang Upa natin. Nag-celebrate na siya, tinaas yung kanyang kamay. So kagaya ng sinasabi ng iba dyan na huwag mong bibilangin ang sisiw kung hindi pa napisa yung itlog. <laughs> Huwag ka munang magbibilang ng pera kung wala sa kamay mo. Kasi kung wala pa sa kamay mo, ay hindi ka pa sure na talagang sa'yo, hindi ka pa sure na mapupunta sa'yo. So ito yung ating pag-uusapan, no? Tingnan mo si Mamang South Korea at saka ito naman si Mamang Chinese Taipei. So yung isa, mabilis siya dahil siya ang nangunguna, pero hindi niya ginamit ang kanyang utak. Ang ginamit niya ay ang kanyang pride. Kumbaga sa Bisaya, hambog, nag-una-una og celebrate. So ito namang si Mamang Chinese Taipei, alam niya na nasa likuran siya. So Ginamit niya ang kanyang utak at ang kanyang katawan. <laughs> Biruin mo, in-stretch niya, tingnan niyo to, oh. Parang hindi siya normal sa roller skating, di ba? Oh, in-stretch talaga niya yung kanyang legs. Yung kanyang leg, isa lang. Legs, both pala, na manalo siya. Oh, kahit anong anggulo, kahit saang anggulo tingnan, siya talaga ang nanalo. At ang napakasakit pa doon ay 1 sec lang, 1 second lang. Ito pa. Talagang sinirkulan ko talaga yung mga pangyayari. Very sad. Dalawa yung natanggal. Wala na siyang gold medal para sa kanyang bansa. Siguro galit na galit yung coach niya. Baka ewan ko anong mangyari doon. Hindi natin alam. At saka yung kanyang military exemption na hindi sana siya magsiserve dahil naka-gold siya. Sayang na sayang talaga. Oh, tingnan niyo. Magkaiba yung kanilang posisyon ng kanilang mga paa. Siya yung una, siya yung pinakamalapit. Bakit hindi muna niya tinouchdown bago siya nag-celebrate? Inuna niya ang pag-celebrate na hindi pa siya nakapag-touchdown, hindi pa siya naka-apak. Samantalang siya, itong isa, malayo pa yung kanyang paa, ang ginawa niya ay inunat niya yung kanyang right leg. So, makikita niyo dyan, yung isang tao na determinado siyang manalo. Kaya, ang resulta, talo. O, napakasakit, Kuya Eddie. O, tingnan niya. Napakasakit, Kuya Eddie. 1 sec lang. Yes, panalo ang Chinese Taipei. So, kung i-apply natin sa ating sarili, ang daming lesson na makukuha nito. Kasi nga, kung wala pa sa kamay mo, minsan nga, kahit nasa kamay mo na, may kukuha pa. Yun pa kaya na hindi pa talaga. So, basahin natin kung ano yung nawala, kung sino ang pangalan ng taong ito na si Upa. So, ang kanyang pangalan ay si Jong Cheol Won. So, sabi ng mga marites, ng mga nagko-comment na ito ay magiging isang bangungot niya habang buhay. Dahil ang kanyang apelyido ay panalo, pero ngayon siya na ay magiging <laughs> loser. So, magiging Jong Chol loser. So, was leading the 3,000 meter relay race but raised his arms in the home stretch. Sa home stretch pa lang. Only to be overtaken by Taiwan's Huang Leon and lost gold by a fraction of 1 second. Napakasakit, Kuya Eddie. Ang sakit-sakit.
So, the decision to celebrate a fraction of a second in advance caused South Korean roller skater Jung Chul Won an agonizing heartbreak at the Hangzhou Asian Games. Jung, who was leading the 3,000 meter relay race on Monday, so October 2 yun, so aced up and raised his arms in the home stretch of the race only to be overtaken by Taiwan's Huang Yu Lin and his stretched leg on the line. Yun. Talagang inunat niya yung kanyang leg para ma-touchdown doon sa linya. So, the 27-year-old South Korean was going to finish the race in the first place, but his fleeting error in judgment not only caused his team to lose out on the gold medal, but also meant that they would now have to mandatorily enroll in the country's military service. Kasi nga sa kanila ay mandatory, sa atin hindi. Yung iba nga ayaw ng tawag nito, ayaw mag-training sa reserve, ayaw. And then, sabi niya, ito ang kanyang comment, I made a rather big mistake, Jung said according to Reuters. I didn't come at full speed to finish line. I let my guard down too early. I am very sorry. Pero at least nagsorry naman siya. Pero kahit na nagsorry pa siya, wala na. Huli na. Wala nang gold at papatuloy siya sa kanyang military service na gagawin kasi sa kanila ay mandatory talaga. So, here, sabi dito, netizens are saying that the gold medal is gone. Here comes military service in which Koreans are very, silang lahat ay kailangang mag-serve. Okay? So, sino ang nanalo ay si Taiwan's Huang Li finished first after pipping Jong by a fraction of 1 second. A second. While South Korea crossed the line in second place with a timing of 4:05 and 7:02. So, ito, sabi, I thought it was such a shame that I was just a little bit short, and then the results came up on the screen showing that we had won by 100 of a second, and it was just a miracle, Hwang said after the race as per Reuters. So the result means that Jung and his teammates may have missed out on an exemption from having to take part in the country's military service. According to the South Korean law, every able-bodied individual is mandated to serve in the army for 18 months by the age of 28. So, sabi naman ng iba na meron pa naman daw tawag nito, the mandatory military service, however, can be waived for athletes and K-pop stars who excel. Oh, so, yung mga BTS, hindi sila magsiserve. Tapos, yung mga athletes, hindi rin. Those who win in an Olympic medal or gold medal in the Asian Games are granted the exemption. <laughs> Sana all. Siguro nagsisisi siguro yung kanyang mga kagrupo yung dalawa. Kasi tatlo sila eh, yung relay. Sising-sisi siguro yun dahil sa ginawa ng kanilang kasama, yung pinakahuling tumakbo na si Jong.
Si Jong Won na ngayon ay Jong Loser na yung kanyang apelyido. Tawag sa mga marites para sa kanya. So, ang lesson natin na makukuha dito na meron din sa pag-apply ng trabaho. Kagaya dito, last summer may nag-apply sa isang university. Nag-sign na ng kontrata. Tapos sinabihan na na magre-report na sa Monday. At saka naghanap na sila ng apartment. And then, merong nag-apply na iba na mas lamang sa kanya. So, yun ang tinanggap. At nung pumasok na siya ng Monday, sinabihan na siya na sorry dahil may nakuha na kami iba. So, napakasakit yun. Kaya, kung tayo ay maghahanap ng trabaho at nag-sign na tayo ng kontrata, siguraduhin natin na talagang sa atin na yun, na talagang tayo lang. At kailangan merong ebidensya para merong ipapakita kung sakaling ikaw ay magreklamo. At kung tayo naman ay may boyfriend at girlfriend, bago natin sila sabihin na pag-aari natin, siguraduhin natin na meron din tayong ebidensya na ipapakita na talagang sa atin sila. Kasi yan, no, yan ang example na bago ka mag-celebrate, kailangan siguraduhin mo muna na nakaapak ka na dun sa linya. At meron pa yung sa basketball naman, yung Iran, at saka yung China, at saka yung Jordan. So, yung sa Iran, tawag nito, kampante din sila kasi sa fourth quarter talagang sila na yung lumalamang sa laro, sa scoreboard, sila na talaga. So, kampante sila, nagsiselebrate na sila, naghihiyawan. And then, to the point na matatalo lang sila by 1 point. Okay, next, ang China. So, imagine, ang China ilan ang lamang? 20. So, hindi rin inaasahan ng mga Chinese na by 1 point alone, matatalo din sila. So, ito pa ang Jordan. So, sinabi ng mga taga-Jordan na, tinalo namin kayo ng first game. Eh, ngayon, sure na matatalo. Kasi kampante din sila kasi meron silang Kobe. <laughs> So, sabi naman ng anak ko, kung meron silang Kobe, <laughs> remember na meron din silang Jordan. <laughs> Ang Jordan may Kobe, ang Pilipinas meron ding Jordan <laughs> na si Brownlee. So, yun lang po. Maraming salamat. Sana ay meron tayong makuhang lesson sa mga pangyayaring ito na hindi lahat ng bagay na iniisip natin na ay nasa atin na ay talagang atin, hindi po. Kagaya ng sinasabi na Muntik na akong pumasa. O, muntik ka nang pumasa. Ang muntik na at wala pa at hindi ay magkapareho lang po sila. So yan lang po. Maraming salamat. Sana ay huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking channel at ako ay gagawa pa ng iba pang mga reaksyon tungkol sa nangyaring katatapos pa lamang na Asian Games. Base sa mga obserbasyon, syempre mag-reaction din tayo para sa ating naramdaman, para sa ating nakita. So yun lang po. Maraming salamat. Bye-bye!